Magandang hapon sa inyong lahat mga kaidol. Papunta tayo sa P B Team House, no? Ayan, at uh, uh, galing po ako sa kabila kong project mga kaidol. At ngayon, tutulong ako dito sa pagbubuhos ng C R para mapreparasyonan po uh, para sa pagkabit ng tiles. Uh, kasi hindi pa po duma- dumating yung tiles na in-order ni Bitoy Daily Mix Vlog kasi sa sobrang busy po nila Sir Paul at saka sa kanyang kasamahan sila Peter Paul, ay yung nalista kong materyales ay hindi pa po nabili. Kaya po, uh, yung pamangkin ko na lang po dyan, si Dudong Bajon, no? Yung kanyang palayaw po yung pinatrabaho ko doon sa P B Team House. At uh, bago po ang lahat niyan ay kinausap ko na po si uh, Sir Paul kung uh, okay lang ba sa kanya na isang pamangkin ko lang yung maiwan. At uh, okay naman po sa kanya, naintindihan niya rin ako po mga kaidol dahil mayroon din akong project na ginagawa, no. Uh, sabay, nagsabay-sabay kasi yung mga trabaho ko ngayon. At uh, wala po akong ibang maasahan kundi yung pamangkin ko lang. Magaling din po iyan sa trabaho dahil uh, matagal na po yan uh, nakasama ko sa trabaho, kaya uh, nagtiwala ako sa kanya kasi alam ko naman na marunong na po siya sa mga gawain. So ganyan, may binili tayo dito na ano, pasalubong ta natin sa kanila. Ayan, kahit sa mga doon ang nagsinong natira doon, sila G R T V, Tots T V at sila Sir Paul ang doon ngayon. Sila Peter Paul, sila Sir Ralph, doon sila. Uh, sakto kahit uh, sa maliit mga kaidol, mayroon tayong uh, madala, no, no, na pangmerinda nila. So hindi po uh, sa akin po yung pagbibigay, di naman po uh, binabasihan kung uh, marami o maliit yung binibigay natin sa ating kapwa. At least nakapagbigay tayo ng konti dahil na nakatulong din sila sa ating, no? So thank you so much. Papunta na tayo. Yan mga kababayan, mga ka-idol, dito na tayo sa P B Team House, no? Saan uh, yung mga kasama natin sila. Yung dinala natin, kumakain na si sila Melvin sa yung dinala nating pangmerinda at saka yung isang balot din binigay natin kay Sir Paul. Gustong gusto niya yung ano, tawag doon sa amin, ah uh, pinaypay yung tawag sa amin sa mga Bisaya. Yung ganyang pagkain, pinaypay yung tawag. So dito tayo ngayon, tutulungan natin. Kita natin yung area. No? Ito na lang po kasi yung gagawin sa ngayon. Mag-flooring po dito sa loob. Ayan. Ayan. Inantay, natambakan na po yan. Makikita nyo ang baba na lang.
So, saktong-sakto lang po yung ginawa nating preparasyon dito mga ka-idol. Yung preparasyon, oh, para po yan sa ating magiging inidoro or bowl, no? At dito kung makikita nyo yung C R, yung gripo talaga nandito sa gilid. Kasi hindi man po siya pwede na dito sa malapit. Baka makaabala po siya dito sa bandang puwitan, sa bandang tiilan ng ating uh, inidoro. Kaya uh, ang gagawin po pala dito, may kakaunti po siyang kanal dito na gagawin, no, sa gilid. Nakababa siya kasi lalagyan po ng siguro ng uh, white stone yung gilid dito. Uh, ang tiles lang kabuuan dito lang sa banda. Yan. Kaya po ito, nandito po yung floor drain kasi yung drop po ng tubig na gagawin is papunta po dito, no? Tsaka yan, papunta doon. Yung drop ng tubig na gagawin. Uh, galing dito. Lalagyan po ito ng uh, white stone uh, dito sa gilid. Mga ka-idol, yan. Papunta dyan. So, dito na po nag-umpisa yung tiles. Papunta dito. Dyan pa straight. At uh, uh, sa mga nag-comment uh, kung bakit daw nandito, dito po nilagay natin yung ating shower, no? So, thank you po sa nag-comment dyan, nanonood sa ating video, na nag-comment patungkol po dito sa ginagawa nating uh, shower area, no? So, yung nangyayari kasi dito mga kaidol, wala po kasing ibang malagyan. Kasi kung dito, ano naman siya, kay may bato man, may mga bato-bato dito. Kaya dito siya nilagay sa gilid. Hindi po, maganda naman po siya tingnan dito sa loob kung sa actual. At kami pong Sir Paul ang nag-decide nito na dito lang na lang ilagay. Kasi kung dito, mayroon naman siyang lavatory po dito, no, sa kabila. Lavatory at inidoro. At dito sa kabila may may ano, faucet, uh, grip, faucet ang tawag ito o gripo dyan. So hindi naman po siya dito pwedeng ilagay. At saka dito yung ating shower, no, hindi siya pwede dito. At dito rin, uh, pwede sana dito banda, pero uh, ayaw ni Sir Paul dyan sa harap. Papunta dito yung ligo. Kasi uh, yung tubig na uh, tawag dito, agos ng tubig ay papunta dito sa pinto. Papunta dito sa pinto. Kung dito ilalagay yung shower sa pato. Kung dito ilalagay yung shower ay pupunta po dito yung agos ng tubig, mga talsik. Papunta po siya dito sa pinto, kaya minabuting dito siya ilagay. Kasi kung may talsik man na tubig ay hindi uh, marami, kakaunti lang. So maiwasan natin masira agad yung pintuan. So sana po ay naliwanagan. Naliwanagan natin po yung ating mga viewers mga ka-idol.
na nagko-comment, no? Ayan. So sa mga viewers din natin na nagsasabing ah, hindi daw ako gumagawa dito. Uh, talaga naman po na minsan lang po ako nakatrabaho dito, hindi, hindi araw-araw kasi po ah, nagpapaalam ako kay Sir Paul na may project din ako na gagawin. Kasi bago si Sir Paul, sila po yung nauna, kaya tatlong beses ko na po inayawan at ah, hinihintay talaga nila ako na matapos yung project ko doon sa Tacurong. At sila Sir Paul hindi pa nga nagpa-book, no? So ah, hindi naman po pwedeng hindi natin gagawin mga kaidol kasi ah, as isa ka, as bilang isang contractor o bilang isang foreman, bilang isang construction worker na nagtatrabaho ay ano namin yan, parang obligasyon talaga namin na gagawin kung anong ah, ah, nararapat na maigagawa natin tulong para sa iba. Thank you so much. Sana po ay naintindihan nyo at dito, at dito ngayon patuloy kami sa paggawa. Yan. Abang-abang lang kayo mga Yun mga idol, at uh, natapos na natin dito sa pag-flooring ng semento dito banda. At kung makikita nyo dito sa bandang gilid mga ka-idol ay hindi natin nilagyan pa ng semento kasi may drop yan dito mga ka-idol, no? Naka, naka, nakaganon yan sa ilalim. Papunta yung tubig dito sa may flooring. Makikita mo, Ben. Yan, dito papunta yung tubig sa floor drain.
Saan papunta?
Dito sa may floor drain, dito po yung floor drain.
Diyan, no?
Oh.
Ah, okay.
Ang po ang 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 takbo ng tubig natin dito sa loob ay pag ganun siya, pag ganun, tapos pag ganun dito.
Pag ganun dyan, ano, dyan, no?
Oh, ayan. Makikita nyo, abangan nyo lang yung pagtatapos ng paggawa dito sa C R mga kaidol. At least hindi na kayo mag-abalang mag-comment ng uh, hindi na kayo mag ano, mag-isip pa kung anong i-comment nyo. Just watch na lang. Oh, thank you so much. Ah, and hirapan ako dito din.
Kaya na.
Yan, i-update natin ang natapos dito kasi nag-live tayo kanina mga ka-idol at hindi natin na-video lahat po dito sa loob. So yan po. Sa wakas natapos na natin dito sa pag-flooring, no. So tiles na bali yan, may nakahulog po siya. Yung drop papunta din sa may P V C, yan po yung magiging floor drain. So makikita nyo yung flooring niya, may pa-drop siya. Ayan. Lalagyan po ng white stone dyan sa gilid. Bali papantay po sa tiles yung flooring sa tiles at saka yung limestone ay magpantay siya. Pero sa ilalim ng limestone mga kaidol ay lalagyan pa rin ng tiles yan. So yan. Tapos at dito sa labas ay pinalagyan natin ng harang. Ayan. May harang siya. Lagyan natin ng harang. Ang ginagawa ko. Dito para tapos na rin sa wakas. Dito sa likuran ay nakantuhan na rin. Ayan. Ganyan. Yung latest update. At dito sa taas mga idol, ah, dito natin idadaan yung linya ng kuryente. Ano? So may ano tayo dyan, ah, labasan po ng hangin galing sa loob ng C R, yung tinatawag na tawag doon, yung uh, rain, rain hood ba yan? Uh, rain hood. Diyan natin ipagapang yung wire para maging supply po dito sa C R yan. Yan, dyan natin i-, i-, ibutas natin dyan sa gilid. Ito kasi maglagay tayo dito ng heater. May heater dito mga kaidol. Lagyan natin ng heater dyan sa taas. Yan banda. So, yan. At lagyan din natin ng ilaw dito sa labas. May isang ilaw dito, tapos sa C R may isang ilaw din.
Magandang gabi sa inyong lahat dyan mga ka-idol. So, lagi na lang pong gabi tayo nag-upload. Pero, pasalamat pa rin ako sa inyo dahil alam ko naman na manonood kayo. At mag-shoutout na tayo mga ka-idol. Ayan, shoutout kay uh, Idol Gonzaga and Gaho family from Guimaras. Ayan, thank you so much Gonzaga family. Shoutout sa inyo dyan. Ingat kayo palagi dyan sa Guimaras. At shout out na, shout out na rin natin si L B Rom- Romboso. Ayan, thank you so much L B Romboso. Ingat po, ingat po kayo palagi. At shout out na rin natin si Erlinda Lakap watching from New York. Thank you so much uh, Erlinda. Shout out sa iyo dyan at ingat ka palagi dyan sa New York City, no? At shout out na rin natin din si E G Matukan from Batangas. Ayan, shout out E G Matukan. Thank you so much idol sa iyong panonood at suporta. Shout out uh, pati na rin si ano, shout out na rin natin si Emily Manley from Pasig. Shout out Emily. Ayan, thank you so much. At shout out kay Lilian Payuyo. Ayan, shout out Lilian Payuyo. Thank you so much panonood idol. At Mary Grace Felicia from Dinagat Island. Shout out sa iyo idol. Uh, Mary Grace, ingat ka po palagi. Shout out kay Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. Ayan, thank you so much Lily Rose Coronado. Ingat po kayo dyan palagi sa South Cotabato, no? At Lorena Ferrer from Hong Kong. Shout out sa iyo Lorena Ferrer from Hong Kong. Ingat ka po palagi dyan ang idol sa Hong Kong, no? Ayan, so shout out na rin natin si Mari Maria Alasas Alihado. Ayan, shout out sa iyo Maria uh, Alihado Alasas, no? So thank you so much panonood. And Militon from Doha, Qatar. Shout out sa iyo Militon sa Qatar. Ingat ka po palagi. At Melinda Foras from C D O. Thank you so much idol Melinda Foras. Shout out sa iyo dyan. At Joy Ling Gian from Talakag, Bukidnon. Ayan, shout out sa iyo Joy Ling, no, sa Bukidnon. Ingat ka po palagi dyan idol sa Bukidnon. At shout out na rin natin si Los Dumandan. Ayan, shout out sa iyo idol Los Dumandan. Ingat ka po palagi. At Tony of Ottawa, Canada. Ayan, shout out sa iyo Tony. Diyan, ingat ka po palagi sa Canada. Ayan, thank you so much. At Diyos Dada Ridobanti, shout out sa iyo idol Diyos Dada Ridobanti sa Mandaluyong City. Thank you so much sa panunood, no. At si ano, Lily Lily B Taiko. Ayan, shout out idol Lily B Taiko. Muling nagbabalik po ang ating idol si Lily B Taiko, no. At shout out na rin natin si, saan na ba 'yon?
Joy E from Guam, U S A. Thank you so much, Joy E from Guam, U S A. Ingat ka po palagi, idol. At shout out na rin natin Angelica Okso from Pasig City. Ayan, shout out idol uh, Angelica. At shout out idol Bing Victor. Ayan, shout out Pia Vlog. Shout out Flora Nibins. Shout out Natalie Johnson. At shout out na rin natin si Lolo Binit. Shout out Marlon De Leon, Marieta Nato Vlog at Merly Arandia. Thank you so much sa palagi niyong panonood at suporta. At pati na rin si uh, Idol B C Made, B C Kitchen. Shout out sa iyo, Idol. Thank you so much panonood and pasensya na po kayo, Idol, na uh, hindi na po ako naka pag-chat minsan na lang, no. So thank you so much panonood at suporta at sa kabaitan mo, Idol. At shout out na, shout out na rin natin si John Riyongko at si Ana Valerio Adriano and Florencio Adriano. Ayan, thank you so much at Don Regis Cabiluna at sa Cabiluna family dyan sa Malaybalay, Bukidnon. Thank you so much sa inyo lahat, mga ka-idol. At yan lang po muna ang vlog natin sa araw na ito. Thank you so much sa lahat and God bless us all. Bye bye. Love you all.